Ubos guys, oh. Wow.
Salo, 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 salo.
Guys, isda naman. Lagi yan. Laki pa. Ah, isda guys. Oh. Ay! Muntik na.
Sa gitna may nakasakay na kawan.
Guys, oh. Ah. Yo, what's up mga kamars? Magandang gabi sa inyong lahat. At yun mga kamars, at mangisda ulit tayo.
Tara pala.
Saan?
Tara.
Eh, doon man na ilagay yung dalawa doon.
Eh, hiram na rin ng kakaprite.
Yang.
Aray, isa.
Baka hindi marunong yan, ah. Dito pala si Papa mga kamars, Jill Master. Ayan oh. <laughs> Hindi umabot kahapon sa binyag ni Jayden. So, nakita sana sila ni Idol JaperSniper at Ala Ragundox. Ayan, so iwan mo na siya dito dahil pagod, galing sa trabaho. At mangisda muna kami at makapag sabaw mamaya sa sariwang isda. Ayan, ito muna kami pa. <clears throat> Ibon guys, oh. Ano nangyari ito? Hmm?
Ay, basan na to ay.
Ha? Kawawa naman. Yun lang.
Tayo makakasahod na.
Hinahawakan pa ni Commander. Ah.
Pinaiinit.
Pinapainit pa. Kabagal.
Sabi mo, abay, mainit na mainit.
Papalamigin naman pag abigay na.
Sabi ko nga, naghihintay ng iyong mga kapatid. Bukas, sure ball yan.
Naku, alis ka na mga papa.
Si mama mo na magbigay.
Nako.
<laughs> Sabi niya, dadaan pa sa pulis. <laughs> Dadaan pa sa pulis.
Ah, wala bigla ng tubig.
Eh siyang daw eh. Eh dadaan pa nga sa pulis, nagkataks pa. <laughs>
Para ka dun na checkpoint.
May yelo.
May bawas.
Oo ka na tayo.
Ang alay.
May namamanti. Namamanti ang mga bangka ngayon na may mga bulo. Yung malaki ang arroyo. Ano yun?
Yung ngayon.
Oh, yun. Ako mo na arroyo dyan.
Nakabunto na yan dyan.
Hindi kay Red, dami ah. Hindi pa ako nakakita ka, no?
Dulo, no?
Sira ay sabog. Oo.
Ah. Daming goldfish. Ah.
Doon nakalabas ang isa.
Dami na sa loob.
Nakalabas ang isang goldfish.
Ah. Woo. Ah.
Yung laro yun, laki ah. Dinadampatan eh. Yung yaw. Nahuli eh.
Lalaki ng gold.
Bakit titigil ko na ra? Bakit titigil ko muna ra?
Oh.
May sugat na.
Alay.
Pinanaya.
Nasa suga.
Ay, kabila.
Sige, Laid.
Ito. <clears throat> Tuloy mo yan, sir.
Wala.
Boy, makakawala pa lagi na.
Ang laki niyo.
Ah, tilapia.
Arroyo.
Aroy.
Guys, oh.
Punta mo goldfish. Ah.
Dami niknik.
Ito na ito. Puno ng niknik aking mata.
Baka arroyo din niya.
Saya pak.
Laki bikbek. Bikbek, yapak.
Bek, yapak daw.
Yum! Ruyo.
Lalaki na ayungin.
Hindi natin nadala yung maliit eh.
Nga yan. Kanduli.
Ano lalaki ayungin?
Ay, ari ba, arroyo?
Ruyo.
Ari nga, ang laki.
Saan?
Ari, ari, ari.
Saan?
Oh, lakay sabi, ruyo.
Ay, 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 ay.
Ari pa oh, goldfish. Yan ako din.
Tanggalin mo na iba. Thorns.
Kaya pa mo kay ng mas.
Saan yung...
Yun ang mas.
Yung maso?
Nakatayo, ginagamit.
Ilaw ito, so. Ah, stakis. Oh.
Hindi arroyo. Arroyo. Kandulay. Ah, hindi ay. Eh, eh. Ah. Ay, yun na. Hindi ah. Hindi ko arroyo, kinuha ko na kanina.
Ito na.
Ah, dulay. Andulay.
Hindi.
Goldfish.
Dulay, kanduli.
Nawala na nga. Ang dami nga yung
Ilaw rin so ah.
Sumika lang ayungin eh.
Sabi mo, yun o. Yun, nakalpa. Yan, yan, yan o.
Ah, ganda.
Yan. Nahuli.
Kuha pa rin.
Kita ko ah.
Nalutang eh.
Yung pa, yung pa.
Sisiday.
Ay! Utik na.
Lagi aruya. May 150.
Ala.
Ari yung
<laughs> May bilang na agad ni Freddy, 150.
Ah.
<laughs>
Maayos din magbilang si Freddy.
Ha?
<laughs> Maayos magbilang.
hindi na kayo ay.
Right.
May 150 raw inaraw na eh.
150 na agad. Grabe na yan.
Oh, basta yung ano ha, yung kaduli.
Are,
Baka may kaduli.
ang laki ng aruyo. Lalabas pa.
Ya, ayun.
Yan, ang laki.
Oh, ang dami, aray, dami.
Yun niya, tingin may 150.
Ang lalaki.
May 150.
Bilangin mo dyan.
Nakakalusot yata, ayun.
Mamaya madam.
Nakakalusot ay ilaw-ilaw.
Paano ka naglayo?
Nakakalusot yata ayun. Dapat may ilaw ay lagay ng ayun.
Dapat siya. Uno, laki yun, uno.
Ginagawa.
Ano, laki na. Aruyo.
Ah.
Hindi na mga goldfish na wala din May 150 nga.
Oh, ang dami na rin, lalaki.
Bis magbilang.
Aba, ay bibilang lang eh.
1. Bumila ka, 1. Bago.
150.
5.
<laughs>
Huwag mo itutok sa mata ko. Sa baba lang. Ganyan lang ko. I-adjust mo yung ganso. Ah. Ay! Basta naman.
Dami na niya na.
Dami ng goldfish na yan.
Ano tumpukan eh?
Yan ang maganda. Bumalik na naman dito.
Yung nga, wala na lang.
Dati isang area eh, kalahatian ang kalahatian eh.
Wala na nga lang buwang.
Hey! Talaga yan. Basta ito naman kwan. Kasi hindi ko makita. Yan! Whew! Dilim.
Huwag mong tatas dyan.
Hindi nga kasi.
Dami na.
At are, para 50 city, are, 50 city eh.
Sudsood ang
Ang dalawang aray.
Oo.
<laughs> kasi dito city.
Ay ba mo ka dyan sa 150?
Kaduli! Ito. Tore, kaduli. Ito ilaw ha.
Mas, pahiram.
Saan?
Nga mo na bilang mo.
Saan? Ya?
Yo, lakay.
Mama.
Ay, oo. Tipid dito sa gitna.
Bye. Huh. Okay mo na ha. Huwag mo na iangat.
Hindi nga.
Kaya sabit.
Sabi yata dyan eh.
Ay, di wala.
Are, yata, dili. May bata nga. Wala mo siya dito dili.
Ba't tinutuntungan?
Ay, bunton nga din eh. Baka siya nakadaga.
Yan eh.
Sino mo pa?
Hindi nga, di na eh.
Wala naman bato eh.
Kita mo bunton din eh. Baka siya nakadaga din sa lambat.
Mailaw.
Nakalpas na.
Nakalpas na.
Nasa loob na.
Kandula. Tanggal eh.
You know.
Ay na raw, ang damay.
Oh.
Nasa na?
Wala, kandula. Nakalpas na doon.
Ang damay na ray.
Na goodbye.
Ang damay na.
Dami na oh.
Are, damay.
Sabi ko kanina
Doon mo ko na ilaw yan.
yan.
Yan na, yan na.
Ano? Di yan, hindi mo nakita
Ito.
Ay,
orange.
Saan?
lipon-lipon ay.
Ito.
Damay.
Ari pa oh.
Ang damay orange ito.
Nahiwala yung dalawa.
Ala, wala ka kaya magiging yaw.
Yung pa oh. Doon dalawa.
Ito.
Ano tayo? Parang ilaw.
Isang bunto na eh.
Kaya kailangan niyo may sabit eh. Kailangan niyo may sabit.
Doon.
Tuloy-tuloy lang ha.
Eh.
Yan, dyan na.
Ay, huli.
Hindi makita sa video.
Hindi nakita-kita. Orange.
Yan.
Wow, ang laki niya. Ano yung arroyo o talapia?
Are, malaki, are.
Ipon-ipon ay.
Ay, ang laki, are, ang laki.
Are, sobrang laki.
Lalo na are, malaki.
Are, sobrang malaki.
Meron niya malaki niya isang Hindi ako malaki niya.
Are. Ang laki na ray.
Ari ang malaki.
Laki yan isang aray.
Walang normal.
Wow, ang laki na ray, ang laki.
Yung dalawa. Yung dalawa.
Okay, handa.
Ini.
Pangkulong. Sigit lang ba?
Handa, alon na.
Ang lalaki.
Ang tao.
Yan, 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 yan.
Dalawa nga. Dalawa lalaki.
Laki kita.
Kandulay.
Hindi ah. Hindi pandoble.
Ah, pansalaw.
Ito.
Ano, may kaltas pa.
Diyan, nakadalawang malaki.
Oh, may kaduli ha.
Saan?
Kuha yan, kuha.
Yun.
Saan kandula? Naka, may siya, nahipan siya.
Ito sa hawak.
Wala eh.
Yan. Kaduli ito.
Ah, kandula yun.
Dalawa.
Wala kay Re, Big Big.
Nasaan yung malaki?
Eh, isa naman ang malaki.
Hindi, dalawa.
Hawak ito kuya.
Dini ako din.
Bitawan mo yan, pre.
Tanggal ko. Dini ako sa...
Yan.
Yung pa isang kaduli ata yun.
Yan o. Yan. Diyan mo lang sa.
Ang dami magbinakap, hindi 150 na.
Saan yung kwan?
Doon ko ah.
Ito, hawak eh. Ito. Yan. Yan.
Ito.
Yan lang ha.
Ah.
Ito. Hawak.
Eh, butas yan, butas yan. Ay, butas.
Yan, ganyan ha. Pre, hawak. Alright guys. Pahinga ko rin kwan.
Huli na tang orange eh.
Kanduli ko ha.
Oo.
Kumadaling kami mo. So ayan o mga kamars no. At inuulit ko mga kamars, yung sa mga nanonood talaga sa atin, Actually, yung iba ay ito kuya, hawak. Hindi pa nila masyadong alam yung kalakaran natin dito sa ano no, pagpangisda no. Kaya minsan talaga, stricto talaga ako. Alam niyo bakit no? Maraming kanduli. Mayroon na dito na ospital. May namatay na dito sa kanduli. Kaya yung nagsabi dyan na masyado naman akong stricto, ay pasensya na kayo eh.
Tama, tama.
Gusto ko na ayaw ko maano yung kasama ko. Madisgrasya. Buti kung madisgrasya sila eh, tutulong kayo sa pagpa-ospital. Prangka lang talaga ako kasi ayaw kong maano sila. Ako nga kung hindi lang ako ano ito. Ayun hanggang ngayon nandiyan pa rin oh. Halos tagusan yan dyan.
Ay,
Yung lason hanggang dito oh. Hanggang dito na. So kung hindi lang malakas yung loob ko, ay ospital talaga.
di parang ayaw pantibo din eh. May uslit pa. Lampas eh.
Pati yan si Kuya ano, nadali din yan.
Ay, hindi artibo.
Ha? Ano yan?
<laughs> Hindi artibo, kuko.
Kuko na yan? Itanggal mo na yan, Torne.
Ang kanduling yung kanina.
Oh.
Tanggal na.
Yan.
Kanduli yan.
Ay, kasi no kandilo, sa liit na rin.
Bigla ka rin, wakay rin.
Yan, okay na.
Wala isang kandula yun.
Yan.
Ay, ilan niya?
Unahin mo yan, Torne.
Yo, ay, wala ka na yung yun ah.
May malaki. Ari muna baka makapalto.
Iyan mo na, unahin mo yan. Yan, unahin mo na yan. Hindi ko gagalawin ha. Yan guys, oh, katulad yan oh. Huwag mong i-ganon ha, baka makatama ka ng tao.
Tama ra. Yan.
Malaki.
Hawak, hawak nyo dyan, hawak eh.
Ah, yan.
May kanduli pa dyan oh.
Yan.
Kaya mong tanggalin yan kuya.
Ha?
Yan, kanduli.
Baka tsaka na lang muna.
Ah, sige.
<laughs>
La, yung gunting, ito pala oh.
Baka na, tsaka pa.
Sorry guys, sanay na magtanggal ng kanduli yan. Pinuputo lang yan sa pamagitan ng kanyang kamay. Okay, hawak mo na, hawak.
Ayan. Yay.
Okay.
Ang laki na yung yun ah.
Yan. Wala na bang kanduli dyan?
Mukal ka.
Are, sila.
Pero
Yan, isa. So number 1 guys, yung kalaban natin kanduli talaga.
Ang dami nating may ano sa Palawan.
Ano?
<laughs>
Palawan, kailangan na sa Palawan to.
biglang
Gold.
Gold.
yaman. Ayan pa, yan pa.
Biglang yaman agad.
Biglang yaman eh.
So,
Basta si Bikbi.
Kala ko'y ayungin.
sawa na tayo sa karne guys. Kuya Arthur, sawa na sa karne yan. Kailangan na naman namin ng isda. So nandito pa rin tayo sa ano? Barangay Palsara ay Sala pa. Sala.
Yun ang malaki.
Sorry, baka naman na ano yung ano natin, malaki yung likod mo masyado. Dito ka banda. Yan.
Ay, yung malaki ang kinuha agad ah.
Hindi baka makapalto eh.
So, yung ikaw nang bahala dyan sa pag-video. Yan, inuna ni Torne ang malaki guys. Sige Torne, tirahin mo na yan.
Kala ko dalawa yung malaking iyan. Dalawa nga yan ay.
Dalawa yan. Nandiyan lang sa ilalim. Ang laki. Lah, parang may bumunggos pa ako ah.
Hindi.
Paa mo?
Ako baka.
Hmm?
Ah.
Yung mga pamilya naman laki.
Kala mo walang isda, no?
Pare-parehas.
Mag-anak.
Uy!
Yun.
Sorry, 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 sorry. Okay.
Nakadalawang balik eh.
Tabao.
Bawi na.
Yung siko mo, Timo, ha? Makatama ka, matamaan yun sa kondon. Huwag kang kumpiyansa dyan. Putol ka, oh.
Hindi ka lagi itikan. O, di nga ako dadamputin. O, yun.
Isa.
Ang ikaw.
Ito pa.
Bakit yung dikdik yun?
Sa labas pa yan.
Shout out kay ano?
Ya.
Kay ala, saan ito?
Yan.
Ito nandun sa kabila. Sa nga rin.
Ano? Sabi nga ba eh.
Ay, lusot pala to. Lusot pala. Yan o, lusot pala siya.
Paano pa kayo? Saan ka rin?
Dini sa kabila.
Wala na yung isang malaki.
Ayan o.
Ayun po pala.
Ay. Dito yan, dito yan.
Aray ko po.
Yung kandula dyan, kuya, kumusta? Wala na yan?
Wala na.
Tanggal ah.
Nasa kabila, ba't yun wala?
Are ah, oh. Are oh.
Oh, okay.
Nakasama si PC ko ah.
<laughs> Padalawa ng pag...
See.
<laughs> Kaya ayaw payagan din Bima.
Ha?
Ayaw payaga.
Ayun nung isa pang mamanti tayo eh. Gusto sumama.
Ngayon lang yan?
Ngayon eh, gusto na eh, ayaw.
Hindi, ngayon lang yan ba? Kasi okay pa kasi. Tira mo pag...
Kami ng motor nang galing dun.
Ah.
Agoy! So. Wow!
Ito na.
Dalawa pa yan, dalawa pa yan.
Yan o.
Isa, sila niya.
Pa, oh.
Kunin nyo rin yung bato. Hindi nyo kinukuha ang bato.
Ba, ay.
Isda laki kinukuha.
Parang isda lang yata ang kinukuha nyo eh.
Abay, nakatingin lang sa bato eh.
Oh, eh, di kinari ng bato.
Yun, ripa.
Ito isda po.
Pa. Ano malaki, aray? Ano, kain ng pusa.
Oo, ayun. Kung saan nalaglag ang bato. <laughs> Oo. Ah.
Ba, meron pa siya sa baba.
Is na.
Ha.
Nakain na agad ng pusa.
Yan. Meron diya sa kung hindi naalis niya tornay.
Oh, na yan. So,
Gold peso pa rin.
Okay yun.
bangos. Bangos guys, oh. Wow. Grabe, pagka-goldfish. Sarap sana to. Prito.
Prito.
Chuan.
Guma. Wala ka ng guma eh.
Chuan.
Ha.
Namatay.
Ag. Hindi yan.
Tuloy-tuloy pa rin ang video dyan.
Okay, yun.
Yun, laki nga duli ah.
May tugmaan doon, oh. Naroon na eh.
Nirayot.
Ano, narin ang orange?
Nandun lahat?
Oo, kaya nga, narin ang orange. Puro orange yan.
Goods. Nakaw, ginulo pa. Na, ang dami nga doon ah.
Dapat gulay. Walang maliit.
Ay, kandun.
Yan, ginulo pa eh.
May sawa kaya rin.
Ikaw pa rin hanap ko. Ikaw pa
Ang dami na. Nga.
Salo, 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 salo.
Ikaw.
Oh, pang salo.
Ang laki na rin ah.
Isang areo.
Yun, butas nga isa.
Nakawala isa.
Yun, ang dami pa nakalpas nun pa.
Yung baba aruyo, wala.
Yun. Naku, butas eh. Butas.
Ay, ubos ang aruyo.
Butas. Di.
Ang laki ng aruyo.
Tapatid, tapatid. Butas ari. Ay, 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 nalalaglag na. Yan, yan, yan.
Ano ka ito?
Nalalaglag, butas.
Ah, hot.
Kailang.
Sinalo ko na din.
Ay, nalalaglag din eh. May 30 pa yata nalaglag na yun.
Kadamay.
Tete.
Patay na rin isa.
Buta.
Sinalo ko na yung malaking at baka
Nakaw yan! Kanduli!
Ay, kanduli ariya.
Ayungin eh.
Okay.
Aray, may kanduli din eh.
Tatata kami ko. <laughs>
Ah, ori pa.
Yeah.
Dali na yun.
Ay. Hindi.
Pag hindi. Kanduli yan, ha.
Sangga.
Yan.
Ayungin. Yo. Pwede kunin mo yung ayungin niya. Yu na kayo timong yan. Yo. Oh. Sala naman eh. Basta lang ni Hagis.
Yo, yun, nari.
Okay.
Kanduli ko dito.
Sabit, sabit.
Sabit sa mata.
Sabit sa mata. <laughs> Ay, ano, uslit ang mata.
Ah, sa likod pala ng haso.
Saan yung ano?
Yun, nagsusuot.
Iba na kunti. Ah.
Ay, baka makalundag ang iba eh.
Ano ako?
Hindi, din eh, yan.
Ay, nakalpas na.
Yan. Ayan, nariyan na.
Ay, niuhunan ni Juan. O, din eh, oh.
Ayun, lumundag na nga.
Yun, talon pa nga. Huwag lang yung malaki. <laughs> Sige, sige. Huwag lang yung malaki niya tumalon.
Ayun na.
Yo, nakalpas pa lalo.
Sayaw yun, no?
Yun ang aking hawak, nakalpas na.
Binabatak ng gory din eh.
Yep.
Yung pa isa.
Hindi nga nakalusot. Sa ilalim yata yan araw. Sa ilalim.
Kasya kaya?
Oh. Yeah.
One.
<laughs>
Bala ka dyan.
Ha?
Lamig, yung tubig.
Tara.
Ha?
Ano?
Parang sobrang silaw man to, Lorenzo. Yan, ganyan lang oh.
Nilalamig na siya.
Ito kasi ano.
Ayan.
Ano pa? Isa pa.
Ba't mo kasi pipilitin?
Tara sa loob.
Luwak? Sige, punta ka doon. Anong gagawin mo doon?
Kami, nasa gitna may nakasakay na kawan.
Uy! Huli guys oh. Ah. Ay! Tara. Go, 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 go.